Okay, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, dito tayo ngayon sa ayan, bagong ayan, project natin. Tingnan natin yung tractor dahil mahirap sa kalabaw. Oh. Kapal ng damo. Subukan sa tractor. Daan muna ng tractor. Putulin yung damo. Oh. Ang agad. <laughs> Oh, putol. Oh. Putol din. Grabe ang kapal kasi. Kapal ng damo. No, halos hindi maputol. Ito. Ayan, hindi kaya. Mahirapan po yung ating tractor o kalabaw. Dahil sa kapal ng damo. So, gagawin natin ay option na naman ay grass cutter. Ito. Oh. Ito mga damo na to. Grabe kapal. Ayan, sumurrender si boss. <laughs> Grabe, kapal talaga oh.
Wala daw.
Ay.
Pero kung sa grass cutter, putol yan lahat. Hindi mo na putol.
Oh. Kapal pa rin. Sinunog ko na nga to. Oh, kapal talaga. Hirap din yung kalabaw. Oh, diniretso mo pala, no? Di ko rin nasabi sa'yo na kwan pala.
Oo,
Ah, bili ako. Bili ako krudo.
okay lang yan na nag-aulan?
Okay lang yun. Wala problema naman sa krudo. Ikaw, baka kwan.
Ha?
Kaya mo?
Ngayon, at grass cutter na dahil hindi kaya ng kalabaw at traktor. Lumulutang lang po yung araro. Kaya yun, kailangan natin ng kasama talaga. So, ito mga kalingap, ano, habang kami gumagawa doon ay kaya nagpaluto na rin ako ng ngayong dalawang manok. Tinola sa adobo. Tingnan natin yung luto na. Ano kaya na? Luto na?
Oh, luto na, luto na.
Luto na?
Sa kusina.
Oh.
Eh, buksan mo lang yan. Ang problema, hindi makita yung sinabawan natin. Kaya hindi mo tanggal ang plato.
Oh, bakit? Ano plato? Ah, ito?
Oh, buksan mo na sa kawali.
Ah, inigop niya, ano? Ah! Sus! Grabe.
Adobo. Adobo na may pizza.
Tukin natin. Tanggal na.
Wala, natanggal?
Oh. Ayun, tinola. Alright, saka ito, adobo. Charan, ho! Ah, masarap ah. Okay na yun, pangkuhan mo. Pang konsumo.
Okay, thank you.
<laughs> Okay. At yan, kuha rin siya ng ulam na tinola para sa kanyang mag-ina. At saka adobo. Kuha ka. Ito ako, lagyan mo ito ka, no? Lagay, sa uli mo lang. Mangkok. Tinola.
Tinulang manok.
Wow.
Oh.
Ayos, lagyan mo sabaw.
Adobo.
At least amoy manok pa rin yan, no?
Oo.
Kasi marami manok, dalawang manok eh. Ah. Saka no, adobo na may pichay.
Dalawang manok na. Adobo na may pizza.
Oh, palain mo yan. Adobo na may pichay.
Ito, dalawang pizza niya.
Ayan mo, pagkuhan, magtanim tayo ng mais na ano, sili, ano?
Gulay, gulay.
Tawag dito?
Sige.
Ah, pinya, ano?
Pinya.
Oo, parang sarap sa adobo.
Okay.
Okay. Hindi mo dagdagan.
Ayan.
Dagdagan mo.
Ito. Okay.
Yan.
Ayan.
Ayan, pagkatapos natin kain. Yan, hindi ko na pinakita yung pagkain namin, no. Ito, araro naman. Tapos na rin nag-grass cutter, no. Dinoble po ito nag-grass cutter. Dahil napakapakal kapal ng lupa, ano, damo. Hindi kinaya ng kalabaw nung una at saka nung traktor, kaya ito, dinoble. Nag-grass cutter. Yun. Tayo po ang nag-grass cutter ngayon, siya naman ang nag-araro na. Hindi talaga natin kaya mag-isa nito. Kailangan natin ng backup. Alalay. Ayan, oh. Yan, sa una lang po yan. Mahirap. So nakailang kwan na tayo. Nakailang gas na tayo, tatlo. Mayroon pa doon sa sasapsapin pa yun, mga isa pang karga.
Okay. Tapos na ang pag-grass cutter. Bukas na naman, tutuloy namin ang pag-aararo na. Grabe, kapal ng damo. Ayan, gabi na oh. Ang babagsak na ulan.
6.5 hours later.
Ito, pagkatapos nga ng isang araw, ito na ang kaganapan. Pagkatapos kong mag-harvest, magluto at kumain kami. Ito na, at naumpisahan na ni Bossing. At ako naman ay ito, nagbabawas ng mga damo. So, ganyan po ang naging routine ko. Pagkatapos magluto, kaya pinakain yung ating kasama. Tayo naman ngayon ay gagawa din dito. Yan, medyo mahirap ang ating ginagawa dahil yan, kailangan nating tanggalin yung mga damo na nakatambak dito sa gilid o gitna na. Dahil mahirapan yung araro, lumulutang. Sa gilid nga pala natin nilalagay yung mga damo. Yan pong damo na yan ay mahirap supilin. Dahil pag nakakapit yan sa lupa, yung mga sanga-sanga niya ay talagang tutubo-tutubo. Kaya yan natin nilagay sa gilid at sa sakali mamatay dahil nakapatong sa kapwa niya mga damo. Yan.
Aga pa. 4 pa lang. May dalang oras na. Ah, pwede na.
Okay, natapos din. Salamat ha. Tapos na.
Iwan ko lang yung kalabaw ko dyan ah.
Ah. Tambay mo dyan mga dalawang araw para malinis. Ah. Okay. So natapos mga kalingap ang ating patrabaho dito. Ayan. Bahala na kung anong pwede may tanim dito. Ayan, ulan. Lapad dito mga kalingap. Nahiram natin na taniman, sayang. Wala po yung kalsada oh. Oh. Along the way.